Hello guys! Welcome to Inday's Japanese Vocabulary! Guys, before po ako mag-share ng aking kaalaman today, nais ko po magpasalamat kay Miss Cindy Sekine-san. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po inaasahan na mabibigyan po ako ng 10 stars. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa lahat po nagpa-follow sa akin, sa lahat pong nagsusuporta sa akin, maraming maraming salamat po talaga. Guys, sa English, may dalawang paraan tayo sa pananalita. May polite way at normal way. Like, I could, I can. Ngayon, sa Japanese, meron po tayong tinatawag na keigo. Yun po ang polite word. Subalit, alam niyo po bang may three types of keigo? Ang isa ay teinei. Pangalawa, sonkeigo. Pangatlo, kenjougo. Ano ang mga ito? Ano ang pagkakaiba nila? Ang teinei ay yung pang-araw-araw natin na ginagamit na mas, des, gozaimasu. Ang sonkeigo naman po ay kapag binabanggit natin kung ano ang kinikilos ng mas nakatataas kaysa sa atin. For example, si amo ay pupunta rito. In Japanese, 社長がこちらへ来られます。Ang koraremasu ay pupunta. Ang normal way niya pong sabihin is kimasu. Pag ginawa itong sonkeigo, magiging koraremasu. Ang kenjougo naman po na tinatawag ay kapag babanggitin niyo kung ano ang inyong ikinikilos. For example, ako ay pupunta dyan. Sa Japanese, sochira e mairimasu. Pupunta, ang kenjougo niya is mairimasu. Magbibigay po ako ng ilang example po ng teinei, sonkeigo, at ng kenjougo. Sa Tagalog, gagawin. Sa teinei, shimasu, shimasu. Sa sonkeigo, sareru, sareru. Sa kenjougo, sasete itadakimasu. Sasete itadakimasu. Sa Tagalog, pupunta. Sa teinei, ikimasu, ikimasu. Sa sonkeigo, ikareru, ikareru. Sa kenjougo, ukagau, ukagau. Sa Tagalog, sasabihin. Sa teinei, imasu.
Imasu. Sa Sonkeigo, osharu, osharu. Sa kenjougo, moushigemasu, moushigemasu. Thank you for watching and please continue supporting me. Follow me, share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!